Kwatro na lang tira ni babaw dong.
Oh, patro na.
Para ma hindi kay ka ako ba.
Bibi, tanawa bibi.
So, ikaw pala yung reporter na gustong gumawa ng expose tungkol sa plant mayaman.
Kuan ra buhok, straight pa kay buhok ta.
Oh.
F Y I, inaayos na namin yung problema as we speak.
Ha. Di ka dapit nag-abang dong sa lawis gyapon ka?
Inaayos?
Sa kuan, may M C C.
Ano?
Ah, sa
Karamon ba, Karamon?
Sino na ba ng bagong recruit
Bunakan.
Oh.
Layo ra mo ni ka Marbol.
Wala ka nang pakialam sa mga business transactions ng Excelsior.
Lapit lang. Pag umalis ka Marbol dira. Dira.
Nangita-kita rin og pwestuhan lagi dong.
Nandito ako para malaman ko kung anong side mo.
Ina sa una ang kamarbol dira, gupitanan mi na.
Bago ko ilabas sa publiko ang storya.
Oh, mao gani ning hawa man tag-iya kay.
Ambot na ni hawa man to eh.
To be fair, di ba?
Kusog biya ko ng tupi ang
Fair?
Kusog oy, ako ka ma dito daw tawag patupi kay.
dito man akong anak nanupi ato.
Thoughtful of you.
Oh.
Pero huwag mo nga ako plastikin.
Na man dito akong bata nanupi.
Sabihin mo sa akin ang totoo.
Sara, hay naman siya.
Sa lawis na kay nimbalhin man sa lawis ang
Bakit mo ginagawa yung expose? Cause no offense,
Oh, di ba nga siya lawis niyan?
Oh, ang katong tagiya atong nasa M C C
you don't exactly look like a nature-loving type.
Mm.
ba? Tuwa na dala sa lawis ron.
Ito ba yung mukha mo?
Naghuna-huna ako mo kuha ko pwesto dito ang
Kamahal lagi sara.
Ano gusto mong Na may ibang
pila man ang abang dito pwesto dong.
Daw four mil na sara.
dahilan kung bakit bigla mo istorya
Der ang iya kamot der basi may kuan der.
four mil na ang abang dito sa
Mali ba ako?
Mm, pero kung ato tubangan daw singko iya paabang.
kung naa gid sa tubangan.
Oo, ang akon kilid man to. Pero pwede naman kilid ka, magbutang ka lang sama sini oh.
Pila man ang imuha dito dong abang?
Hinala mo na naman, Portia.
four, four na lagi sa una tres mil man na.
Nasundan mo ba isang reporter natin?
Nagsige aumento dayon tagiya.
Nagsaka man sila. Oo, sara ka tuig pauminto sila.
Hindi yun.
Pero kuan sa imong tan-aw dong kusog gid tope daw kung mo.
Mahirap na. Anyway, nandun bata ako sa Here.
Kusog oy kadamo man say customer dira atong dira ako.
Ano na lang to?
Ay ngano ning hawa man?
Cease and desist order.
Kay karon gani sa kuano sa Kudya.
Hindi alam ko, diyan na lagay mo.
Oh.
May nagtukod dito. Ay, inon may aray oras nga mingaw pero pagka kuan ba ning mga
Napakaganda naman ng mga sandata niyan, Amira. May balak bang gamitin
Ha?
hapon na hatod gabi, alas
yan?
Oh.
nuwebe lagi siya mahuman lagi.
Alam ko yung pinasok ko nag-desisyon ako maging
Oh, gabi gid ang mga customer diha.
Atong iban gabi eh.
masama eh. Konting gano'n na.
Dili dito sa Kudya, sa Kudya to.
Hmm.
Andira kay buntag kay naay na may eskwelahan ba nindot na.
Problema natin sa reporter.
Magkuan-kuan lagi kung ngitay pwesto lagi diha dong.
Kahit mag-resign ito bukas, pwede naman pala.
Ay, kuno busy din, Bi.
Ah, ala, kanindot.
Look, mami, Bi.
Nay mga bibi. <laughs>
Pagsasarili
Ngano daw babae ni ni siya.
Tapos na kami mag-usap ng paborito mo.
Ay, di ba?
May usapan tayo, di ba?
Ayos.
Ang susunod na programa ay rated P G.
Di okay na kay tubo sina kuan naman na mo porma naman na dayon.
Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Pero giparutan gid ko ni Papa na.
Di man na parot eh.
Ah, kwatro man ni siya ang kaling iya buhok kuan man gud kanang
Nipis lang ng buhok. Ato gani kang kuan oh. Tong kang kuan der ba? Kani Rohinyo der. Tong iya kuan.
Eh! Hala, oy, ay, Kuya R J naman ikaw na, oy.
Iya. Atong apo der ba?
Oo.
Gupitan kadto. Kuan lang to ay kulot abi to iya buhok. Nya baga baga ba nga kuan.
Kurang parang
Oh, hapit na, hapit na ta human.
Katulgo na. <laughs>
Hapit na, hapit na.
Panel niya sara pangwaay ng mga buhok sa iya lawas.
Asa si mami nimo mag nagkabuhok.
Wa nay nag-abang doon di di dito dong.
Then,
Katong gibiyaan sa barbero dito sa may kuan.
mao gadto si Kwan.
Ah.
Si Marble na napuli kay sa pikas man to sila, nagtapad man sila Marble.
Oh.
Siya ra ato siya dito gibalhin kay atong kang Marble gi gihimo man pud nila nga kuan daw kan-anan siguro to.
Ngano man? Ah.
Gipa kay taas man to sa likod god.
Oh.
Laba ba? Amo to nga gipabalhin siya sa pikas.
Kuan na siya sa pikas man siya.
Oo.
Finish.
Pangwasa na lang mga nang ibilin din nga mga
Barbero lagi may kuan lagi.
Kuanin sa derbe.
Ay, nay.
Ay.
Close eyes, close eyes. Close. Close eyes ang eyes, close.
Kananan lang di ang nagkuan dito abang.
Oo. Di ba tani, ba tani? Di ko na talaga.
Mao ko itong ingon nga nag-abang taga Kabangbang kananan.
Asa?
Taga Kabangbang ang nag-abang sa gihimo nga kananan, basin mao ko ato.
Kuan sa derbe.
Ang good ka.
Kabangbang ko no ang nag-abang.
Paano na kay ako mamusunod dyan?
Gani.
Pagkuhay na kayo ko.
Tawag ya.
Sus, apil man kita lang si Dren kabuhok.
Are are.
Dili ipahid ha sa naong ha. Nagpapahan pa ko ni mami o bas mapuling ikaw. Sa iya ko na naong na.
May gani kay nagpagunting gid siya.
Oo. Aring iya card diro. Kuha sa iya card. Oasis lang po.
Ang imo dugay-dugay ka na dito nag-abang dong ha.
Dugay na eh.